Kung gusto niyo nang bumili ng ano, makina, ito Eagle two. Sa mga kasama kong jeepney driver, Eagle two. Yan, one hundred fifty thousand. Wala lang turbo. Ayan o. Papalitan daw ng four B C two. Uh, nagsawa na ako sa nagsawa na sa ano, sa Eagle two. Gusto nila ano, four B C two na daw. Ito, papalitan daw ng four B C two yung Eagle two. Ayan, wala daw turbo, walang turbo ito. Ayan o. Pati yung ano, sasama yung radiator. Ayan. Ayan o. Ito, lahat nito sasama yan. Air cleaner. Ito, itong radiator sasama. Ayan, Eagle two. Papalitan ng four B C two.